Pinakamalaking baka dito na nabili na. Yung buhala. Kakarga na nila, bossing. Nabili mo na ulit kay Jess? Ba, marami na ulit si Kuya Jess nabili pa lima. Ayan na. Dami na ulit nabili ni Kuya Jess. Ito pa yung magkano na ako ang ganito? Oh, kamura. 30. Ito daw, 35.5 daw ito nabili.
52.
Ay, tatlo. Tatlo ang tatawaran nila. Tatluhan. 52 ang tawad sa tatluhan.
Kung hindi,
Mga payat na baka.
yun. Kailangan naman eh. Baka dalawa tayo maluwag pa rin. Salamat.
Na magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Araw po ng Lunes, March 10, 2025. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibenta nila mga baka at kalabaw dito. Kita niyo po itong mga kalabaw dito. Ito po yung puro kalabaw na mga nabili ng mga pangkatay. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw dito sa Lucena Auction Market. Yan ang mga Talongs TV oh. May malaking baka dito na Indo-Brahman. Ito daw ay hinihingi sa bakang ito ng 150,000.
Abay, may laki rin pare.
Ito kaya lapitan mo daw kung gaano kataas. Mataas. Pero hindi pa sagad ang laki niya, no?
At saka tari.
Sagad na ba yan ganyan?
Tari.
Oo, sagad ang laki yan.
Ah, sagad na ba yan? Tangkad yun.
Baka pare, mataas pa sa akin ayo.
Tangkad pa nga sa inyo. Ano kayang height mo, kuya?
5'6" ako. Eh, 5'4".
5, 5, 4.
Eh, 5'5".
5, 5, eh, dito yung mga 5, 6, ano?
5'7" na rin, pati yung wala yun.
Kapasong niya, 5, 7.
Oo.
Grabe ang laki, oh.
Laki.
Ano ba, si Paula Reza?
150 daw ang hinihingi sa bakang ito.
Ay, tama lang.
Malaki naman pala siya.
Malaki.
Oo. Tinignan ko na dito maliit eh. Pala, pag nalapitan ng laki, oh.
Ay, sa ulong-ulo na lang ah.
Oo. Ito pala eh, may ano to, may tatlong taon na kaya to?
Mabait ano pare. Ay, hindi lang.
Hindi lang.
Pangalima, pataas.
Lima pataas daw. Yan si Kuya, oh.
Di ba pataas yan?
Pataas pa kay Kuya daw eh. Yan si Kuya ay 5, 5, 5, 5 daw siya. Ito yung mga 5, 7 daw kasama yung pasong. Sila bossing eh, ating mga kababayan nakabili na ulit ng ano. Ba't para mga payat ang kinuha nyo ngayon ah?
Ay,
Mura!
Sa bagay, madali patabay sa atin to, ano?
Walang problema.
Magkano ang nakuha nyo itong tatlo?
75.
Kapag kamura. <laughs>
Basta wag lang sila suplado, pero may nakatungod kain ka.
Abay, pagkakapayat nga ay.
Oo.
Ay, pare, paano kasi mo?
Oo. Ganda.
Mura nga nakuha mo, suplado naman.
Tagbabenchig ko lang ang isa.
Oh, baching isa.
Oh, pagkamura ng kalabaw dito talaga. Oo. 75 daw tatlo.
Patayin mo, patayin mo.
Bayanan mo.
Ito malaki din dito. Ito yung sa atin naman yung maganda-ganda-ganda katawan.
Dalhin mo ari sa bayanan mo.
At ay, yan oh.
Oh, dahil rin mo daw, mabasay. Bayanan mo.
Pwede ah.
Oy.
Yan oh, yung mga gusto, yung gusto mag-iwi. Ay, talaga sila kuya. Pinapaiwi niyo ito mga to, no.
Oo.
Yan oh.
Gala-gala.
Paano ang hatian nito?
Adi hati.
Pagka bibeta yung katay.
Silang gastos na mga kapital by 5 na 30.
Adi, yun, hati sa akin.
25.
Oo, yun oh. Yung mga kalabaw nila.
Dali pare pada, mang matikas ang ilasa, dahil namin
Tigas, ang dami na bili eh. Kala mo.
Ang nagririmata sa 52 ulo.
Aba.
40.
Dami na, 52 ulo na daw.
Gwapong gwapo pa.
Ng labanan. Maagang pinapasok ang mga biyahero, mga taga Bicol. Ah.
Ayan. Ngayon po ay alas 6:30 ng umaga. Ayan ang mga biyahero dito. Ngayon po ay ano. Ayan po.
Susunod, alas 4.
Ang pasok sa mga biyahero. Yan ang mga Talongs TV, nagbababa na po ng mga karga ng mga baka at kalabaw ngayon dito. Ayan o. Ngayon po ay March 10. Yan po yung iba. Para madalang ang mga biyahero dumating ngayon dito. Ibinebenta dito ang bakang patining. Ganda. Yung daw ay nahalaga ng 85,000. Yan sila. 85,000 ang hinihingi sa bakang ito. Pang patining pa. Maganda katawan niya. Ayun, may malaking kalabaw. Kaya kami tinatawaran dito. Babae.
Martinez, hindi pa kinakalas ang baka! Tali mo na doon.
Nabili mo na kaya, may?
Tawad ako 58.
58 ang tawad. Magkano ang gusto dito?
62.
Ah, 4,000. Tali na muna, hindi pa magkakasundo. Pangkatay. Yan. May dumalagang baka. Ay, ba't sura? Tatawaran sila dito. Oh, may babae. Magkano hinihingi doon? Sana? Ah, wala akong presyo.
38. 38 daw.
38. Yan o.
Ay, ako lang ang baka.
Ganda ng baka ni Ila kayo dito.
Oo, nako.
Dumalaga.
Tama na kuya Ray. Babayaran na. Babayaran. Misma, sorry kayo makita sa Facebook. 35 kaibigan.
35 daw. Maganda ang pagkabaka. Tangkad eh.
Ako'y nagpapabahit.
Matalaw ang pagkabaka nito.
Kaya rin tabang gatas pa.
Babae. 35 daw hinihingi sa baka ito.
Hanggang sa pagi.
35 daw. Sagad na daw pala yung presyo nun.
Wala.
Malaki naman siya. Natin yun.
Gano'n kaibigan ang tawad mo? Ako naman ang mamakita sa inyo. Nabili mo ba?
Brahman.
Yung kalabaw?
Yan o. Maganda ang pagkabaka nito.
Pinagtikin na
Naglulugon.
Lala, your ball.
Ah, junior ball. Bata pa. Para tayo bagong walay pa lang eh.
Bago walay pala.
Oo nga. Pero maganda naman ang katawan niya.
Torete. Magkano may hinihingi mo dito? Bawas sa 40. Malahin naman ang pagkabaka niya. Brahman. Binibenta pa ni Bossing. May torete baka si Kuya dito binibenta. Stiso. Kaya magkano hinihingi mo sa baka mo ganito? Magkano ang binipresyo mo sa baka mo? 42,000. Torete baka. Ayan. Binibenta pa ni Kuya. Saan po galing ito? Ah, Aurora. Ayan. Ganda naman ang pagkabaka. Ah, mabait. Siya nga, sanay sa alaga. Ayan. Boss, binibenta niyo pa yan? Magkano inaalaga ito? Dumalaga po ba? Sa inyo, Kuya? Magkano hinihingi niyo?
Doble 5.
Doble 5, 55,000. Mistisa. Ayan. Mahaba ang katawan niya. 55,000 ang hinihingi sa bakang ito. Binibenta pa nila Kuya. Galing Burgos. Binibenta pa.
Boss Jason, video mo si Boss Jason. Isakit mo. Magkano babawasin mo pa? Hindi.
Bawasan mo pa ng 1,000.
Walang nine. Ano ni?
Ah, sige.
Parang yan naman sana.
Wala na yung patira.
Ala, eh, sa akin kahit may patira. Kung basta bibili sa akin, sa akin tawad.
Ang halaga ko sa'yo, hindi ka malulugi.
50 tao. 50 tao.
Kahit isang linggo kang kuwan, hindi pa maubos ang tubig.
50, 50 tao. Ay naman! Ay, sa lakas kong gumastaw, sa iba kaya mo naman, eh, isang parada yun.
Doon ko lang, bigay ko sa'yo.
50 tao.
Kaya hindi ka dyan.
50 tao.
Nasasaktan ang kumpare mo.
Ay, tatlo. Tatlo ang tatawaran din. Tatluhan. 52 ang tawad sa tatluhan.
Kung ibibigay mo, babayaran kita. Ay, kung hindi,
Mga pait na baka.
yun, kailangan naman eh. Baka dalawa tayo malugi pa niya. Salamat. Ano naman, pag ako di nalugi diyan, ewan ko.
Kung hindi, kung pupunta lang ng
Magaling kung sino, hahanapin ko pa bibili ng dalawang yan, kung sino. Ano ko na, baka may bumili, ano? Hindi mapigsan yun.
52 ang tawad sa tatlo.
May alagaan ko pa isang taon ulit. Oh.
Bigyan ng paliguan mo naman. Yan yung palahi doon sa amin.
Ay, tsura.
Kaya ngayon pa lang eh.
Oh, ang gaganda ng lahi, ang gaganda ng lahi ko sa inyo.
Pang crossbreed.
Eh.
<laughs> Pag crossword.
Oh, tama na ako yung bigyan. Dos lang ako dyan.
Tagal ba?
Tama na yan.
52.
Ibibigay mo yung cash na yan. Totoy, tali na doon. Ito.
Ano kita?
Tama na.
Yeah, makakita ka ng babaero diyan, yan na, walang iba.
Yan ba, tama na rin.
Dagdagan
Tama na, tama na, tama na.
Ay, hindi kasundo.
Babayaran na kita.
Bayaran na daw.
Oo.
Magandang ngiti!
Maganda ka, ito.
<laughs>
Papadagdag lang, hindi, wala na. Kuya, ano, tama na. Tali na ito, ito.
Dito.
Tatlo?
Tama. Meron pa naman dyan bibili. Hindi lang ako. Oo nga.
Ang pumulit kay Bio, si Jason.
Ayan eh. Wala eh. Ako na lang ang pumalit diyan eh.
Kapay the second.
Pare, pare.
Sino ba bibili bangkalos ng gayaan? Aray ko, aray ko.
Ang may hawak, huwag mong kalimutan.
Ayun na nga eh.
Di bale kalimutan mo ako.
Ikukulong ko pa yan. Baka masilat ng bayawak. Eh, lundok yan. Oo. Aray ko.
Wala, kakaunti naman eh.
Eh, tama.
Hindi nga.
Papadagdag na ng 500.
Alala.
Ay, tatlo yan. Mahirap yan.
Tatlong buwan, ano, hindi naman pwede yun.
<laughs> 50 ito, nakuha na ito.
Ibigay ko sana sa 50, nagdagdag ka pang 2,000. Kaya naman yun. Baka ito malugi.
<laughs> Yan, nakuha na ng 50 ito yung delta. Mga Tagalog na baka. Galing Bicol, pangkatay. Kasundo na.
Kahit yan magulang pa sa akin, bibilhin ko. Baka sa akin kukulang. Baka hindi na babait itaw na eh, tsura yan. Pero may payo ko sa iyo, kung magustuhan mo kaya kay
Buntis daw eh. <laughs> Tinabuntis. <laughs> Senior na yan eh.
Kaya sabi ko ako may
<laughs>
Lugi. Yes, anong sasabihin? Salamat.
Yan na, nabukasan din nagkasundo. Yan. 65 pinapresento, bawas sa 50 tawad ni boss.
Kumuha naman. Nilalagaw mo ako ng malayo, tapos hindi tumawag.
<laughs> Ayan. Ang tawad do? Bawas sa 5 po. Ano rin siya 65? <laughs> Natawa si boss ay. Natatawa rin to. Malaking kalabaw.
Ah! Magkano?
Para trabaho.
Magkano? Magkano nga?
65 ang halaga. Halaga lang naman ay.
<laughs> Ayaw daw.
Natawaran naman na ano.
Ayaw daw. <laughs>
Kaya. Wala na. 40. Kaya muna daw, baka ikay gutom.
Mas matindi wala tawad dito kaysa sa isa. Yung isa bawas sa 50, ito bawas ano, 40. <laughs> Ayan. Mga pang-alaga, pang-kalabaw.
Dalawa na trabaho daw.
Yan o. Kaya may nabili niyo na to? Kala ko hindi ka na nabili ng payat.
Bibenta ko pa nga rin eh.
Ah, bibenta niya rin po.
Wala na pa, hindi matanggihan.
Ah, kumbaga ialok niyo pa rin. Magkano niyo na may bibenta itong ganito kalalaki na?
Sabi ko 65.
Ah, itong dalawa 60. Ang dalawa 65. Ito daw yung nabili pala na 65 dalawa. Mga payat na kalabaw. Ialok pa rin ni Kayami dito sa loob. At suki mo yata yung nagdala, no? Ayan, 65,000 daw itong dalawa. Ibebenta pa. Tinitingnan dito ba? Correct.
Kinarga na.
Tinitingnan
May hawak. Ilang maka nilalabay na lang siya.
May haba ang pagkabaka niya.
Talong-talo mo ako.
Yan, nabili na.
Yung itim?
Yan, tinitingnan nila boss yung baka.
1,000. Tracking yan.
Libre mo na tracking.
Lagi na ikaw tinatamaan ng camera dyan eh.
Maganda, maganda lalaki daw.
Wala bawas yung busina. Titigisan muna tayo. Nani dalawa ang kukuhanin ko eh. Kumbaga, kaya naman sa pare ko di mawawala ka naman.
Nanunuwag, nanunuwag.
Nanunuwag, nanunuwag. Nanunuwag, oh, nanunuwag, oh.
Ayos lang, wala naman sung. Ay, yun nga.
Yan.
Pare, tracking mo ng 1,000.
Ano
Okay.
Okay, larga.
Pero ang dokumento kuya.
Wah.
Kaunti lang ang tubo dito.
8.5 daw nakuha ito.
Makukuha ka ng 6 na punto sa yung binablog doon.
Magkakano lang nakuha? Magkano? 58.5. Ah, mura nga.
58.5.
58.5 lang, gaano ka mura.
Mura nga.
Makukuha ito yung binablog ng taga sa.
<laughs> Mura nga kuha nila, boss.
Oh, ano, mura, ano?
Mababa. 58.5 daw ito. Nabili na.
Vlogger.
Ah, bossing. Saan ang dala nito, boss?
Sariaya.
Sariaya. Ay, hindi ba tracking na Sariaya? Taga Sariaya pala sila, bossing. Tingin ko yung mga ilang buwang alaga. Abot isang taon?
Isang taon.
Isang taon. Ito, papaiwin nyo kayo mismo mag-alaga.
Alagaan?
Ah, kayo mismo mag-alaga. Mura ito, 58.5 na kuha. Maganda naman katawan, maya. Pag mura pa, mababa ang kuha niya.
Pare, tracking mo.
Nabili mo na ulit kay Jess?
Bali, lima, alagay.
Aba, marami na ulit si Kuya Jess. Nabili pa lima. Ayan na. Dami na ulit nabili ni Kuya Jess. Ito pa yung magkano nakuha ganito?
5-5.
Oh, kamura.
Mura, are, are.
30. Ito daw, 35.5 daw ito nabili. Kamura na kalabaw na ito. Pag napataba ito ng ilang buwan, pwede pambenta na ulit ano.
Para maging sikat naman si Kuya Jess.
35.5. Tapos ito naman.
Para maging sikat si Kuya Jess.
Ito pang isa ay.
Are, 52.5.
Ah, ito ang mataas-taas. 52.5. Maganda-ganda katawan.
Bago yung isa, 46.5.
Ito po ay 46.5 nandun. Yan.
Bago yung na doon, yung may mag-anak ko, maganda.
Ito may anak.
Ah, ito mag-anakin.
May mag-anak.
Ito, tiyate mag-anak.
Yan ano, may anak.
Ito ay maganda, maginahan. Ayan.
Kaya Jess, magkano niya po ito mag-inahan? 51. Ang mura na rin ito. At may kasama ng anak. Mga ilang buwan pa itubo na dito. 51,000 na bili daw nila. Ayan o. Lalaki ang anak niya. Tapos po yun na doon, 42. Ah, 46.5. Ito daw ay titin natin isa. 46 daw itong isang to. Ayan o. Mga bagong bili ni Kajis. Marami na po kayong paiwi ngayon ano. May ilan ang nasa labas yung...
May 50 na.
Madami na. <laughs> Puro kalabaw po, puro kalabaw.
Oh, may baka din, halo-halo baka.
Ah, ito daw ay 46.5 na bili ni Kajis. Mababa pa rin pala ang kalabaw ngayon ano. Mura-mura pa. At si Kajis sinabi nila pag mababa at pangalaga, paiwi. Ito maganda oh, maginahan.
Maganda ba?
51 po ano? 51. Ayan, maginahan nabili 51. Lalaki ang anak.
Bali, lima yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na.
Oh, lima. Lima.
Bibili pa ako para may
Bibili pa kayo. Ah, padagdag para sa kay Jess.
Yan ang
Eh, kakaiba yung mukha nito ano ito ah. Okay na sana, naging puti lahat eh. Ito yung pangalaga pa kuya.
Oh, kata.
Pakatay na pala ito. Kala ko yung pangalaga. Magkano ang pinipresyo nyo ito?
May 40.
Mahigit na 40. Ito ay pangkatay na. Mahigit na 40 ang halaga. Ah, ito pala yung Matsura. Matsura na. Pag dumalaga pa ito. Dumalaga pa. Kaya na yung pangkatay na raw ito. Mahigit na 40 yung nahalagahan.